Ayan, magandang umaga po mga kapatid na guro. Ngayon ay Lunes. Gusto ko lamang pong magbigay ng isang maiksing komentaryo hinggil sa isang napakalaking usapin, napakahalagang usapin sa Department of Education, partikular para sa ating mga bata, na hindi masyadong napapansin at hindi masyadong nabibigyan po, no, ng importansya ng mga kinaukulan. At ito po ay tungkol doon sa kubeta o banyo o C R. Pero bago yan, gusto ko pong batiin muna yung mga kapatid po natin dyan po sa Santa Maria National High School sa Iriga City Division, dyan po sa Region five. Mayad na aga sa gabos, mga tugang sa Iriga, of course, dyan sa Santa Maria National High School. Well, itong issue ng kubeta, no, o banyo, kung makikita ho ninyo, no, nung nakaraan, nung panahon ng Brigada Eskwela, ay na-highlight ito, no, sapagkat pinuna mismo ng ating Pangulo, Bongbong Marcos, no, yung uh, kawalan ng uh, kubeta at tubig, no, doon sa ilang mga eskwelahan na napunta niya sa Bulacan. Pero hindi po isolated case ang nakita ng ating Pangulo. Ito ay isang problema sa napakaraming paaralan sa buong bansa. Mula dun sa construction ng mga buildings na dapat sana ay merong maayos na kubeta, may water system, umaakyat ang tubig sa mga buildings, no? Sapagkat napaka-importante po nitong banyo, nitong palikuran para sa mga bata. Dahil ito may kinalaman sa kanilang kalusugan, ito may kinalaman sa kanilang kapakanan. Isipin na lamang po natin kung ihing-ihi na yung ating mga anak, yung ating mga mag-aaral, pinipigil nila yung kanilang pag-ihi. Magkakasakit po talaga yung mga bata. Paano pa kaya kung ang tawag ng kalikasan ay number two? So nadudumi na yung mga bata. At maraming mga kaso po na yung mga bata ay nadumi sa kanilang salwal, no, sa paaralan. At habang buhay po ito na may stigma. Habang buhay sila mag-suffer sa trauma na dulot po ng ganitong pangyayari, ng ganitong isang simpleng pangyayari na dapat naman sana ay naiwasan. Kung mapapansin ho natin, no, meron ngang isang uh, meme, no, sa Facebook na nagsasabi, no, na yung mga pinakamatatalino, yung pinakamababait ay nalilimutan, di ba, ng kanyang mga kaklase. Pero yung tumae sa salwal ay hindi. Kaya dapat po magawa nito ng paraan mula sa level ng paaralan hanggang po sa level ng Department of Education Central Office. Napaka-importante po nito. Dapat po lahat ng paaralan po natin ay may malinis na tubig na magagamit ng mga bata sa oras ng pangangailangan. May palikuran, ano, sapagkat ito ay kanilang karapatan at ito ay obligasyon ng ating gobyerno. Yun lamang po. Magandang umaga. Mayad na aga sa gabos. Thank you.